Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinag-usapan po natin na dahil sa mga pahayag ni VP Sara, nabisto po natin ang mga pananabotaheng ginawa ng kampo ni Trillanes sa bank accounts ng mga Dutertes. Eh bakit natin paniniwalaan si Trillanes? Eh basurang nilalang naman yun, 'di ba? Eh mas may credibility pa nga ang daga kumpara sa bugok na yun, 'di ba? So bakit natin siya paniniwalaan mga idol? Imagine yung taong gustong ayusin ng Pilipinas, paparatangan niya na drug lord. Imagine that, di ba? May sayad na talaga sa utak ng si Trillanes eh, sa totoo lang. So dahil nagkaroon na naman po ng fact checker ang mga flood control projects ni Bangag na si Super Typhoon Pepito, eh sana po nasa mabuti po tayong kalagayan lahat, mga idols. Okay ba? So shoutout po sa lahat ng mga ka-DDS natin sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Kina PRRD, VP Sara, and Duterte family, mabuhay po kayong lahat. So guys, ang scam survey mind conditioning problem po talaga ang isa po sa gusto ko pong solusyon ng problema sa ating bansa. Kaya naman di po ako magsasawang ulit-ulitin kada vlogs ko po na anyayahan po kayong lahat na sumali po sa Facebook group ko po na Pulso ng Masang Pilipino. Non-partisan po ang magiging resulta ng group na to mga idol. Kaya naman po welcome po lahat ng mga Pilipino na sumali sa group na to para makasali sa mga survey na iko-conduct ko po dito. Ginawa ko pong private group ito para makontrol ko po ang pagpasok ng mga members dito. So ibig sabihin ay sisiguraduhin ko po na walang dummy account or troll account na makakapasok sa group na to. So pag nakita ko po na dummy account lang ang sasali, hindi ko po ito i-approve mga idol. This survey group is for legit FB account only. So ang troll and dummy accounts are strictly prohibited. Ang mission po ng group na to ay makounter ang mind conditioning tactics ng mga scam na survey agency sa ating bansa na ang sinusurvey lamang nila ay 1,500 na katao lamang. So kailan pa naging legit ang isang survey kung 1,500 lang ang isusurvey nila? At alam nyo ba guys na wala pa sa 1% ng 1% ng voters population natin ang nasisurvey ng mga scam survey agency sa bayan natin? So let's say nasa 65 million ang voters population natin ngayon mga idol. So ang 1% ng 65 million ay 650,000 at ang 1% naman ng 650,000 ay 6,500 na katao. So kailan pa naging legit ang 1,500 or kahit gawin pa nilang 2,500 ang nasisurvey nila?
Diba? Kailan pa naging legit yun mga idol? Kaya nga I don't believe in surveys kahit na maging in favor pa kina PRRD or VP Sara or kahit sa sino pang sinusuportahan natin. Hanggat hindi sila nakaka at least 50% na katao ng voters population natin sa kanilang mga survey, hindi po legit ang mga ganong klaseng survey. Simula noon hanggang ngayon ginagawa na po nila yan sa atin mga idol. Enough is enough. Somebody have to stand up and solve this problem. At yun po ang gagawin natin sa group na to mga idol. So sa grupo na to na Pulso ng Masang Pilipino, magagawa po natin ito. Basta magkaisa lamang po tayo sa hangarin na malaman ng totoong numero sa totoong pulso ng masang Pilipino. So welcome po lahat na mag-join dito mga idol. Basta legit ang FB account mo, hindi dummy o troll account, okay? Basta Filipino ka na gusto mong mabilang ang boto mo sa mga i-conduct nating surveys. At syempre gaya nga po ng sabi ko diba kanina, welcome po lahat mag-join dito. Mapa pro Duterte, anti-Duterte, Dilawans, Pinklawans, or Marcos Loyalists, or kahit mga undecided pa kung sino ang kanilang mga susuportahan, welcome po sa group na to. Okay ba? So ang pakiusap ko lang ay no hate speech mga idol. Be always be respectful at panatilihin po nating may sustansya ang ating mga conversation or discussion dito. So ang tanging gagawin lang po natin dito sa group na to ay bumoto sa mga i-conduct na survey, magkomento ng mga educative opinions or sentiments, #netizentiments. At syempre po, i-share ko na rin po dito ang mga new video ko everyday. Okay ba mga idol? So guys, para mas marami pong mag-join, pakishare na lang po natin ang group na ito para po mas marami po ang maka-join sa mga i-conduct nating surveys sa group na to. So ano pang hinihintay nyo? Join na mga idol. So ngayon naman mga idol, pag-uusapan naman po natin kung gaano kahina ang utak nung nagdesisyon na bawasan ang budget ng AFP Modernization Program. Kung sino ito? Tara guys, sabay-sabay po nating banatan. Let's go mga idol.
Pitong proyekto ang maapektuhan ng pagbawas ng 10 bilyong piso sa pondo ng Armed Forces Modernization Program sa 2025.
Imagine that, 7 ang maapektuhang proyekto ng AFP Modernization Program dahil sa binawas nilang 10 bilyong piso sa proposed budget ng AFP Modernization Program na to. Boplax nung nasa kamara na nag-decide na tapyasan ang pondo na to, no? Tama nga talagang tawagin kayong nasa lower house dahil karamihan dyan may mga lower IQ.
Sinabi yan ni Senator Bato de la Rosa sa plenary debates ng Senado ukol sa budget ng programa.
Ay nako, ang hirap talaga pag panay boplak sa mga member sa Kamara na pinopost na bawasan ng budget ng modernization program na yan, no?
Dati nang hinimok ni De La Rosa ang Senado na ibalik ang bilyon-bilyong piso na tinanggal ng House of Representatives.
Dapat naman talaga eh. Ba't pa kasi hinayaan pang magdesisyon ang mga members ng House of Representatives? E representante lang naman sila ng kani-kanilang mga probinsya at partido. 'Di ba? Ilang libo lang naman ang boto ng mga yan eh. Tapos naging pa silang power of the purse. Nakakatawa. Dapat nga Senate na lang ang magkaroon ng ganyang kapangyarihan eh. Kasi national vote sila. Meaning millions of votes ang naibigay sa kanila ng taong bayan. Eh itong nasa lower house, hindi naman eh. Di ba? So ang dapat pakialaman lang nila ay ang kanya-kanyang mga probinsya at partido na nire-represent nila. Di ba? Nung klaseng constitution meron tayo.
Ito'y nasa 40 billion pesos na lamang mula 50 billion.
These are projects concerning cyber systems
Cyber systems, importante yan.
and projects for forward support equipments and aviation engineering equipments, additional aircraft,
Importante rin yung mga yan. Additional aircraft, importante din po yan.
joint tactical combat vehicles,
Importante din po ang Joint Tactical Combat Vehicles. Nako.
and radar basing support systems.
Ang Radar-Based Support System, importante din yan. Actually, lahat naman ng mga proyekto ng AFP Modernization Program dapat i-consider na importante. For modernization nga eh. Kaya dapat po talaga hindi binawasan ang proposed budget niyan. Yan nga dapat ang dagdagan nila eh, di ba? Kaso wala eh. Mahihina po talaga ang utak ng mga members ng House na nag-propose na bawasan yan. Dapat bilhan ng utak yung mga yun.
So ito yung pitong projects that would be impacted by the reduction of our modernization fund by 10 billion pesos.
Ayon sa aking pananaliksik mga idol, sabi po ni Surigao del Sur 2nd District Representative Johnny Pimentel, sa 2025 national budget ang halagang 50 billion sa capital outlays ay inilaan para eksklusibong gamitin upang suportahan ang mga kinakailangan sa pagpupondo ng mga kasalukuyang proyekto ng AFP Modernization. Imagine guys ha, ayon sa revised AFP Modernization Act na nag-uutos ng taunang minimum na paglalaan ng 75 billion sa General Appropriations Act upang suportahan ang mga pangangailangan ng modernisasyon ng AFP, eh bakit hindi ito sinusunod ng Kamara? Lalo na tong si Congressman Johnny Pimentel. Bakit mas marunong ka pa sa batas? Sino ka ba para masunod ka? Ha?
Representante ka lang ng 2nd District ng probinsya mo, boss. Huwag kayong umastang Diyos sa mga pwesto nyo. Saka wala kang karapatang suwayin ng basta-basta ang nakasaad sa Revised AFP Modernization Act unless inamyendahan nyo yan na sa halip na 75 billion pesos ang minimum na pondo ng AFP Modernization Program, eh ginawa nyo 50 billion na lang, di ba? Kaso parang wala namang ganun eh. Nag-decide ka na lang na 50 billion ang ibibigay na pondo for AFP Modernization Program na yan, di ba? Sino ka para suwayin yan? Ang tigas naman ng mukha mo. Nagkakalat ka dyan sa House of Representatives ah. So sa mga constituent ng tae na to, mag-isip-isip kayo kung dapat nyo pa bang iboto to.
Ikinadismaya ni Senator JV Ejercito ang pagtapyas na yan dahil hindi man lang daw maabot ng bansa ang minimum credible defense posture nito dahil sa taon-taong pagbawas ng budget ng AFP modernization.
Dapat 20
Grabe, ilang taon na si Bangag sa pwesto niya. Magti 3 years na sa 2025. So simula pa lang yan, talagang hindi nila sinusunod ang required budget na 75 billion pesos sa AFP Modernization Program. <laughs> Grabe naman. Panay basura talaga na sa gobyerno ngayon sa totoo lang, no? So sa AFP, mag-isip-isip kayo lahat yan mga idol kung kaya nyo pa bang sikmurain ang leadership ng nasa Malacanang ngayon dahil sa ginagawa sa mga pondo nyo. Isip-isip mga idol.
Dapat 2023 pa lang, Horizon 3 na tayo.
Eh wala po eh. Basura ang mga nasa lower house eh. Lalo na si Guranggutan.
That focusing on our external defense already, dapat 2023, especially now with the precarious situation in the West Philippine Sea.
Tama. Para maipagtanggol naman natin ang mga sarili natin dyan sa West Philippine Sea, di ba?
As I mentioned earlier, we are not here, hindi naman natin inaambisyon na tapatan po ang China.
Well, we are century behind China pagdating sa defense nila. Lalo pa pag panay boplax ang mga nagde-decide ng budget sa defense natin. Eh baka we are maybe millennium behind China pagdating sa defense.
In terms of military might, sila po ay superpower, tayo po ay third world country. But again, we do support, of course, the aim of the armed forces to have that minimum credible defense posture.
Wala eh. Magaling yung nag-aastang senador na si Gurang eh, no? Kala mo sino?
I'll make my own amendment also to augment further, aside from proposing the 10 billion budget cut be restored. I would really propose that the budget of the Armed Forces AFP modernization be augmented. So
Yan ang tama. It has to be augmented talaga. At hanggat maaari, sundin yung nasa revised AFP Modernization Act na 75 billion dapat ang budget niyan. Di ba?
We can catch up already with the Horizon 3.
Well, kung hindi po aayusin ng mga senador ang mga kapalpakan ng gurang sa lower house, then the completion of the Horizon 3 is far from reality. Hina ng utak ng guranggutan na yun eh. Imagine 50 billion lang ang binigay na budget sa AFP Modernization Program. Saan pala nila ilalagay yung 25 billion na dapat nakalaan doon? Sa pang-ayuda ni Tambaloslos? Taragis na Romualdez yan, no? Bigay ng bigay ng ayuda kahit hindi naman panahon ng pandemic, no? Ano ba itong mga to? Sa bagay kasi, ang ayuda dagdag pogi points daw yan pag nagbibigay sa taong bayan yan, no? Yun ay kung pera nila. Eh hindi naman nila pera yan. Pera ng taong bayan yan. Kaya dapat wag yun tanawin na utang na loob yan sa mga nagbibigay sa inyo. Kasi pera din natin yan, binabalik lang nila. Di ba? So ngayon naman mga idol, pupunta naman po tayo sa numero unong tagapagtanggol ng budget ng OVP na si Kuya Bong Go. Na pinupush niya po na maibalik ang proposed budget or madagdagan man lang ito. So good news mga idol, dahil posibleng maibalik ang proposed budget ng Office of the Vice President. Watch this mga idol.
Thank you, Mr. President. As we know, the Office of the Vice President ang ikalawang pinakamataas na opisina sa ating gobyerno.
Correct.
Ang sino mang nakaupo dito ay inihalal ng taong bayan at may responsibilidad na maghatid ng serbisyo, lalo na po sa mga nangangailangan.
Yes, Kuya Bong Go, correct ka dyan. Mas marami pa nga atang nagawa si VP Sara kumpara sa presidente.
Sa totoo lang po, inihalal po ang Vice Presidente hindi lamang para umupo sa pwesto at maging spare tire. Eh, kung gusto naman po magtrabaho, eh, bigyan po natin siya ng pagkakataong magtrabaho.
Tama. Kitang-kita naman yung magandang performance ni VP Sara sa accomplishments report niya eh, di ba? Kaya dapat lang talagang ibigay ang proposed budget nila.
Inihalal po siya na maglingkod at tumugon sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan.
Correct.
Subalit, Mr. President, ang budget po na inilaan para sa OVP ay binawasan po sa General Appropriations Bill
<laughs> True, Kuya Bong Go. At ginawa nila yan intentionally para hindi makapagtrabaho si VP Sara.
na para bang hindi mahalaga ang kanilang mandato. Mula sa original na panukalang budget na National Expenditure Program sa NEP, no, na 2.026 billion, ay binawasan po ito, naging 1.3 billion at nag-iwan na lang po ng 733 billion para sa taong 2025. At yung iba pa dyan ay naging zero.
Imagine yung ginawa nila sa budget ng OVP, no?
Mr. President, nakapagsagawa ng ating mga mahalagang programa po ang OVP na may direktang benepisyo naman po sa ating mga kababayan. Tuwing may bagyo, nasasalanta, eh, tumutugon naman po ang Office of the Vice President.
Correct. Tama. Mas nauuna pa nga ang OVP na umaksyon at magbigay ng tulong kumpara sa Office of the President eh. Diba?
Mayroong mga inisyatiba ang OVP tulad ng Magnegosyo Taday na nagbibigay po ng grants at training para sa kabuhayan ng mga maliliit na negosyante at kababaihan at ang Educational, Medical and Burial Assistance Program na naglalaan po ng tulong pinansyal para sa mga kababayan nating nangangailangan. Sa panahon po naman ng kalamidad, nandiyan po ang Disaster Response Program ng OVP na nagbibigay po ng agarang tulong, relief packs at iba pang suporta sa apektadong lugar.
Oh, may ganyan bang programa ang presidente? Diyos ko Lord naman, asa pa tayo. Meron siguro party-party.
Eh kung tayo nga na sa legislative ay tumutulong tayo, hindi natin nililimitahan ang sarili natin bilang mambabatas lamang, ang trabaho naman natin, representation, constituency at legislation, eh lalo na po ang Office of the Vice President na executive yung function nila. Sana po'y bigyan natin ng pagkakataon na makapagtrabaho naman po ang Office of the Vice President.
Nice. Thank you for your support, Kuya Bong Go. Malaking bagay po yan sa OVP and kay VP Sara, syempre.
Ngunit ang mga nabanggit ko pong mahalagang programa ng OVP ay maapektuhan dahil bahagi rin po dito ng tinanggal sa budget ng OVP sa ilalim ng General Appropriations Bill. Mr. President, public offices in general are meant to serve the Filipino people, lalo na kung lumalapit sila diretso ang kanilang opisina sa ating mga kababayan. Basic mandate po ang tumulong, lalo na po sa nangangailangan ng social services. Mr. President, ang pagbawas po sa budget ng OVP ay direktang makakaapekto sa kakayahan ng OVP na makapaghatid po ng serbisyong naglilingkod sa tao mula sa Luzon, Visayas at Mindanao para nating tinanggalan ng kapasidad ng isang ahensya or in this case, isang halal na pinuno ng bansa na magserbisyo po.
Correct.
Kaya po nananawagan po sana ako sa mga kasamahan natin dito na sana po ay madagdagan, no, o maibalik ang pondo po na naaprubahan sa NEP for 2025 para naman po makapagtrabaho ng maayos ang ating Vice Presidente na parte po ng executive branch of the government.
Correct.
Para naman meron tayong working Vice President at hindi lang po spare tire. Eh gusto naman po magtrabaho ng ating Vice Presidente.
Tama talaga yung term ni Kuya Bong Go dito, mga idol. Working Vice President po talaga si VP Sara. Parang ikaw lang yan si VP Sara eh, no? Working Senator. Kayo-kayo dyan na magkakaalyado. Magkaka-work alike kayo eh. Dala nyo yung pagiging public servant ni President Mayor Duterte. Kaya deserve talaga ng OVP at ni VP Sara na maibalik ang proposed budget nila.
Tama.
Huwag ho nating pilayan ang gustong magtrabaho. Sa totoo lang po, ang daming opisina na mas malaki pa ang budget kaysa OVP, pero underperforming.
Parang Office of the President lang. Parang walang presidente, di ba?
Ang iba nga dyan, natutulog yung pondo. Ang daming programa na pilit sinasama sa mga unprogrammed funds na hindi na po nagagamit, winawalis na po dahil hindi nagagamit yung pondo. Ito, gustong magtrabaho, sana naman po bigyan ho natin ng pagkakataon
Correct ka dyan, Kuya Bong Go. Maraming salamat po.
ang opisina na gusto pong maglingkod sa ating mga kababayan. Maliit, maliit lang po na halaga yun eh. Kumpara po sa napakaliit na pie lang po yun sa buong kabuuang budget po ng ating bansa. Mr. President, huwag po nating ipagkait sa sambayanan ang serbisyong kanilang inaasahan, lalo na po sa panahong mas kailangan po ng taong bayan ang pagkalinga ng kanilang pamahalaan.
True. Lalo na ngayon na parang wala tayong presidente sa ating pamahalaan. Kaya dapat lang ibalik ang proposed budget ng OVP para naman maramdaman natin na tayo ay may vice president naman. Di ba?
Lalo na ngayon, panahon ng bagyo, dami pong naghihirap nating mga kababayan, magtulungan na lang po tayo. Yun lang po ang panawagan ko sa inyo, magtulungan tayo.
Good call, Kuya Bong Go.
While we understand that some of OVP's programs are also being done by other government agencies, wala naman po sigurong masama kung bigyan po ng budget ang OVP para sa social services.
Yan, importante ang social services na yan. Lalo ang daming lumalapit sa Office of the Vice President eh. Diba?
Ito lang po aking pakiusap sana para sa social services, para mas marami pang mabigyan po ng tulong at mas marami pa pong matutulungan.
Correct.
Sana po ay madagdagan o maibalik po ang pondo at hindi po masakripisyo ang layunin ng OVP na maghatid ng tunay na serbisyo sa ating mga kababayang Pilipino, lalong-lalo po yung mga nangangailangan.
True, Kuya Bong Go.
Let me repeat, yung social services sana po ay maibalik. Maraming salamat po, Mr. President.
Nice call, Kuya Bong Go. The best ka talaga. Alam naman na natin lahat kung bakit tinapyasan ng budget ng mga tuta ni Romualdez ang OVP, di ba? Simple lang guys. Para po di makapagbigay ng serbisyo ang Vice Presidente. Napansin siguro nila na mas marami pa siyang nagagawa kumpara sa presidente. Pucha, mas ramdam pa natin ang Vice Presidente kumpara sa presidente. Kaya siguro pinatarget na nila si VP Sara para tuluyan na siyang mawalan ng kakayahan para makapagbigay ng serbisyo sa mamamayan. Para nga naman matawag nating inutil at walang ginagawa ang Vice Presidente natin. Diba? So maraming maraming salamat Kuya Bong Go at sa lahat po ng members dyan sa Senate sa pagsuporta po sa budget ng OVP.
Maraming maraming salamat po sa panawagan nyo na maibalik ang proposed budget ng OVP. O kung di man maibalik, yung social services na lang sana para may magawa pa rin ang Office of the Vice President. Ulitin ko at di kami magsasawang magpasalamat sa iyo, Kuya Bong Go, at sa lahat ng mga members ng Senate na sumusuporta sa budget ng Office of the Vice President. Mabuhay po kayo.